Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Ayan, napakalaking pusa po niyan. Ayan, kung makikita niyo po siya, ang laki-laking pusa. Grabe po siya, oh, kumangamot. Tapos, kukuhanan po natin ng kanyang mukha pagkatapos po ng, nang siya po ay mangamot na. Ang laki po ng mukha niya, oh. Tignan niyo naman po. Ming Ming. Ming Ming. Ayan, oh, tignan niyo po, ang laki-laki ng mukha niya. Ang laki po talaga ng mukha niya. Tignan niyo po, oh. Kukuha ko po ng buong pic, ng buong, ayan, oh. Yan, nangingialam na po siya ng pagkain, oh. Tignan niyo naman po, ang laki-laki niya. Kanya, kukuhanan ko ng video yung buong katawan po niya. Sige po, don't forget to like, share, and subscribe. Bye po!